So, yeah. So ayun mga guys, uh, sa hindi inaasahang pag, pagkakataon, no, nakita natin yung ating iniidolong basketball player, si Sol Mercado at si J J Helterbrand. So nakapagpa-picture naman tayo, kaya tuloy. Hello, what's up guys? Good morning. Welcome po sa aking panibago na naman vlog. At ngayong umaga ay papunta tayo ng Jariel's Peak. So itatry natin dumaan dito sa Laguna, sa may sa may Santa Maria, Laguna, papasok ng Jariel's Peak. Tara, at samahan niyo ako. So ngayon, uh, andito tayo ngayon sa kahabaan ng kalsada papuntang Silang Cavite. So dito tayo dadaan sa sa Tibig, papasok ng Malitlit, pero dire-diretso na tayo. So madadaanan natin dito yung ginagawang CALAX na magdudugtong sa probinsya ng Laguna, Cavite, at saka Batangas.
A few moments later.
So meron nakapagsabi na nakakalusot na daw ng Jariel's Peak. Dito dadaan sa Laguna. So kung di man tayo makalusot doon, pupunta lang tayo ng Cavinti, Cavinti Laguna. So doon makikita natin yung malawak na lake.
A few minutes later.
Hello, what's up guys? El Presidente ulit nagbabalik. So mula rito, ito na siya. Sinisimula ng gawin. Binubungkal na yung mga yung mga kalsada. So ito na yung CALAX na ginagawa. Meron nang natapos doon, banda ron. Ayan. So mapapabilis na yung biyahe ng mga motorista natin na magmumula ng Cavite papuntang Laguna.
So ayan. Tayong babiyahe ng Batangas. Dito rin ata dada, dito rin dadaan. Ayan. So, sementado na doon. Dito, sementado na rin. Pero hindi pa gaano tapos. So, ito po yung Calax na tinatayo na kasama sa mga project ng administ- administratong Duterte. Ayan. So, itong side na to, tapos na to. Tapos itong way na to. Ayan.
Twelve seconds later.
So, yeah. So, ayan mga guys, ah, uh, sa hindi inaasahang pag, pagkakataon, uh, nakita natin yung ating iniidolong basketball player, si Sol Mercado at si J J Helterbrand. So, nakapagpa-picture naman tayo. Kaya, tuloy. So, kaya ayun, tuloy na tayo. Diretso na tayo ng Laguna. Tagal kong iniidolo si J J Helterbrand simula nung nasa Ginebra siya. Sayang nga lang guys, natanggal si Sol Mercado, pero sana sana makabalik siya ng ano, ng Ginebra. Kasi mahal niya talaga ang mga taga Ginebra eh. Kaso free agent siya ngayon, wala na, wala nang kumuha sa kanya.
A few moments later.
So ayun guys. So mula rito, makikita niyo yung view. Ayun yung view. Pero hindi gaano kita dito. Akit, akit natin doon pababa. Kita-kita yung magandang view. Ayun yung, ayun yung Tanay.
Yun yung Tanay Rizal. Nandito yung windmill, yung Tanay Windmill.
Six and a half hours later.
Hi guys! El Presidente ulit, nagbabalik. So andito na tayo sa dumaan tayo ng Nuvali. So dito tayo pauwi, papunta ang Laguna. So sa tubig tayo dadaan. Labas natin ang Cabuyao. So ayun ang Makiling, oh. Kitang kita.
A few moments later.
Hello, what's up guys? El Presidente ulit. So andito na tayo sa Calamba. So ayan yung yung Mount Makiling. Makikita nyo. Ayan.
Six and a half hours later.
So andito na tayo sa Pansol. So dito maraming uh, private pool. Sa mga naghahanap ng mga private pool, ito dito.
Medyo traffic dito. Tanghali na kasi ako nagbumiyahe. Dapat maaga. Medyo maalikabok dito. Medyo mahaba pa yung biyahe natin guys. Malayo, malayo pa tayo. Halos nasa gitna pa lang tayo. So balikan ko kayo mamaya.
A few moments later.
Santa Cruz, Laguna! So, naalala ko nung high school kami, dito kami pupunta. Lumalaban kami sa buong Region four. Hindi pa hinahati dati.
Six and a half hours later.
So ayan guys, um, dito na tayo sa Pagsanjan. So meron mga, mga magagandang falls dito sa lugar na to. Medyo mahaba kasi yung, yung biyahe natin. Kaya kailangan tipirin natin yung battery. Dahil dalawang battery lang yung dala ko at wala akong power bank. So kailangan tipirin. So, ito yung simbahan ng Pagsanjan. So pag kumanan tayo doon, papunta ng Quezon yon, papunta ng Kamay ni Jesus, yun doon. Sa likod natin, yung dumiretso. So ito, papunta ng Santa Maria, Laguna.
Medyo malayo-layo pa tayo.
One eternity later.
So guys, ayun yung uh, Tanay Windmill. Windmill. Ayun oh. Ayun yung windmill. Dito sa, sa Tanay. Uy, mukhang umuulan. Mukhang naulan sa taas. So mukhang umu naulan sa taas. Ibig sabihin, hindi tayo makakaakyat. So tanong natin kung pwede, kung makakalusot. So pwede ba magtanong? Tayo nakakalusot po ba papuntang Jaren? Uh-huh. Dito sa may Santa Maria? Ah, hindi makalusot? Ah, sige po. Salamat po. So ayun. Ah, babalik na lang tayo. Mukhang delikado. Hindi tayo makalusot. Sayang lang. So ayan guys, so ngayon po hanggang dito na lang po muna. So huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share itong video na ito at mag-subscribe na rin. Maraming salamat po.